Mike Magat, hindi kailanman nakaranas na ma-harass kahit nagpapaseksi noon sa pelikula. Alamin ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Isa si Mike Magat sa mga matatawag na hubadero noong kanyang panahon dahil sa dami ng mga nagawa nitong sexy films. Kabilang sa ginawa nito ang pelikulang Nights of Serafina noong 1996 kung saan halos nakahubad ito lagi sa buong duration ng pelikula. Pero ayon sa aktor, kahit kailan na hindi siya nakaranas ng sexual harassment. Siguro umano ay dahil bato-bato ang kanyang katawan, kaya't baka natatakot daw sa kanya ang mga gay na nakapaligid sa tuwing may shooting sila. Natatawang sinabi pa nito na feeling niya ay iyon ang dahilan kaya't hindi siya malapitan ng mga ito para tsansingan dahil natatakot ang mga ito. Ngayon umano ay may mga nagbibiro sa kanya ng mga pagtsatsansing pero idinadaan niya raw sa biro ang mga ito kaya't nawawala agad ang interes ng mga ito sa kanya. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.